Nag-take medicine ka na? Eh! Ate, bigyan mo na!
Hindi, ayaw niya. Hinalo ko sa ano. Tubig.
Ni. Naway ka ni.
Hindi na.
Yung nag-away? Kawawa naman yan si Puet. Ah, init oh.
Baka apple!
Kaya pa. Ah. Kumita yung mga ganyan gumagawa ng ganyan.
Cartoons talaga yan.
Oo nga, magaling nang i-edit eh.
Hmm, animation. Kukunin ka niya ni Ka-edit, oh. Pag di ka nagpapunas.
Ay! Wag ate! Okay na, okay na, okay na. Mag, ano nga yan siya mamaya, mag-drink na nga yan siya ng medicine eh. Di ba? Di ba ate?
Magsiswimming sila, Kari.
Ay, magsuswimming!
Sa Lunes.
Hindi ka sasama?
Sa ano lang, swimming pool.
Sa baste, nabula kang magalawan.
Kailan, kailan tayo magsuswimming?
Di matanggal, ma. Ano ba kailangan mo?
Kailan tayo mag-swimming? Hmm? Huwag mong galawin. Huwag mong guluhin. Gugulo ka eh.
Ayusin mo pagbitbit. Parang walang gana.
<laughs>
Bawal yan di bantayan eh, kasi kinukumbulsyon yun eh.
Parang ang bilis ng yelo nyo.
Ay, eh, di ba ang
Saktuhan lang po, kapiranggot lang ang ano nyo, quinse.
Payat yung yelo mo eh.
di ba yung pinupunas yan ano?
Kaming magkapatid, kaming dalawa yung kinumbulsyon.
Ang
Kinumbulsyon.
parang magka ano nga kayo, magkapareho kayo ng makina eh.
Hmm, malamang. Sakitin yan.
Sakitin.
Pero hindi naman sakitin.
Tapos pares kayo din. Ah, pares ka talaga kami na. Kayo yung mga lumalaban sa magulang. <laughs>
Ha?
No, bata pa lang yun eh.
Ay, lalo pag lalo pag malaki yan.
Ilan?
Wala kang panama dyan.
Hmm, takot nga sa akin yan. Imbis na kala mama.
O, sa, kasi
Quinse?
Mas takot yan sa akin.
Teka.
Hey, madam.
Ilan? Dalawa? Bayan, Lon?
Ay, may tagsampo ba?
kasi nga pares kayo ng makina. Nagkataong matanda ka. Pero pag yan naging matanda na yan, di ka obra dyan. Titirahin ka niyan. Mais ka ate, kundi. Ah, <laughs> mga lumalaban sa magulang. <laughs> Hmm.
Sa akin, takot yan.
Ha?
Takot yan sa akin.
Mga luma. Kasi may mali ba sa inisip ko lang, parang mali yung ginawa ko. Ulitin ko na lang. In-upload ko uli. Double, double entry. <laughs>
Eh, wala kasi si Ka-George yung lumusong.
Ayoko rin namang i-delete yung una. Kasi sayang.
Sayang yung viewers.
O kasi yung, yung sa pangalawa, wala na yung doon kayo sa mga batuhan.
Wala nga eh.
Yung una, nandun yung sa batuhan kayo.
Hanap ko nga eh.
Nawala na, delete ko na kasi yun. Yung, yung drone shot ko na yun, sa batuhan kayo. Close up ko ba? <laughs> Ano mga bata?
Yan sa taas.
Marami nga video si ate ko, puro mga stolen. Lalo si Abol, ayaw magpa-video. Wala tuloy siya video.
Wala akong video sa'yo.
Wala nga.
Tulog ata ako. Gusto natulog kasi ako pagod.
Wala, wala akong video. Si Prince, si, si James, wala akong video. Talo ka ni Gia. <laughs> Siya may-ari nung siya ang bida. At saka ito, ito yung bida doon eh. Yung pangalawang video ko. Nakita ko eh, meron pa si Prince dito. Ayun, dinagdag.
Yun sa bangin.
Oh, yung sa, hindi, sa bangin, nandun yun sa pang-una. Yung ano, nagtakbo, takbo-takbo siya sa dagat.
Ah, sa buhangin.
Yun yung hindi ko nakita. Nung isa, iniisa-isa ko yung mga video doon, naka, naka-phone book kasi yung mga video doon. Pero yung iba, dinilit ko na eh. Kasi, na-upload ko na eh. Sobrang lang bigat. Meron kasi akong ini-edit para sa sarili ko. Yung biyahe namin galing ng, ano, ng Lubang. Ini-edit ko yun eh. Para sa akin sarili. Haba! Isang oras! Ang tagal ko rin. Hanggang ngayon, ini, ini, ini ano ko pa.
Na-edit mo yung nag...
Ini-edit ko pa. Ayan ang mahirap doon sa edit. Matrabaho. Pag nang, ni-review mo, balikan mo naman, may sablay na naman, balikan mo na naman, yun.
Mag-ayos pala ako noon.
Malang nota, ang nota. Mainit. Mainit siya.
Pawis na pawis si mama.
Hindi to, hindi pwedeng hindi ibantayan, ano? Ano yung ano niya, convulsion? Ano, paano ba?
Nanginginig. Tapos, ano, tumitirik yung mata.
Anong nginig?
Tapos, nagbabayolet.
Anong, anong gagawin nyo pag ganun?
Buhusan na daw ng tubig na malamig sa ulo. Para.
Pero hindi ah. Delikado kasi yung iba, may namamatay doon.
Delikado nga yun kasi biglaan.
Si Ate Rita dati, kinagat niya sa paa yan.
Oh.
Nung, nung, kakauwi ko nga galing school, nung nag, uh, nung nagulat kasi ako, may lagnat yan.
Irita ito?
Yung bago ako pumasok sa school, sabi ko kay mama, parang ayoko pa nga iwan yun. Sabi ko, mabantay-bantayan mo yan, baka kumbulsyonin yan. Kasi kinakabahan ako. Kung bigla, kinukutuban ako bigla man. Sabi ko sa'yo, bago, bago ako pumasok, ma, bantay-bantayan mo ma kasi baka kumbulsyonin yan. Gumanyan ako kay mama. Hello.
Wala kang vlog ng birthday ni Prince?
Wala.
Wala pa siyang ano niyan, yung GoPro nun. Sayang no, na ano, sa, na ano sana yun.
Hmm.
Sana napanood natin yun. Kaya, sayang yun ah. Ang dami niyang regalo, ang dami niyang regalo nun.
Party yun eh. May party siya yun dyan, di ba? Nandito ka nun?
Hmm.
Tapos ang laki ng lechon niya.
Wala nga ang video nun.
Sayang man.
Mga cellphone lang kasi yun.
Tapos nagpalaro pa dyan yun sa labas.
Eh sana napapanood namin ni Prince ngayon yun.
Oo, oo.
Pag nag-ano na lang ulit si Prince, nag-birthday, tas may, may pera na tayo. Wawa naman tayo, no? Prince.
Kawawa.
Saan ba ipa-upload?
Huwag mong pilitin yung bata kung ayaw humarap. Tignan mo ako kumaingit.
Hindi. Sinat lang.
Painumin mo, painumin mo yung tubig.
Kakainom lang niya.
Huwag na palabasin yan ha. Huwag na palabasin sa labas yan. Palalabasin yan.
Nanonood siya T V.
Huwag niyo pakainin ng price na ha. Sinasabi ko sa inyo, huwag niyo pakainin ng price. Huwag niyo pakainin.
Hindi nga. Hindi nga namin pinapakain na halo-halo eh.
Hindi na, baka nakaraan. Anong pinakain nyo?
Ewan ko.
Pinakain nyo ng price, meron pang, meron pang ano, maalat na nilalagay. Hindi yung sa bata ha.
Galit na naman sa'yo sa'yo.
Ponsin, kasalanan ko ba? Nagka-
Kaya ayokong ano yun.
Bu, nagtakip pa ng mukha. <laughs> Eh, bol. <laughs> Ba't ka na kailangan mukha?
Eh?
<laughs>
<laughs> Uy, nagtatakip eh.
Yabang mo!
Shy type yon. Shy type ka?
Pasugo drive pala mamaya.
Videohan ko yung tuyi-tuyi mo dyan eh. <laughs>
Pasugo drive four P M po.
Ang haba ng pilikmata ni Prince na.
Video ko tuyi-tuyi mo eh. <laughs>
Ang haba ng pilikmata niya, nakakaingit.
Oh. <laughs>
Ipipicture ba naman ako?
Hindi kasi ikaw pwedeng videohan ng ano kasi tumatago ka eh. Kailangan sa'yo nakaw na video. Saway ka eh. Alko, alko. Pamagulo ha.
Ilan?
Yun, magpipiling halo-halo. Dito tayo. Mas maganda. May maganda dito. Aray ko.
Pabili po.
Nang ano?
Gumagana po yan?
Hindi.
Akala ko gumagana.
Shake po.
Ate, halo-halo daw.
Shake!
Bakit shake?
Ah.
Oh, shake daw. Timpla, timpla. Anong, ano mo, pasalubong?
Wala pa eh. <laughs>
Tulong to.
Tamang sakay ka lang sa airplane, ah.
Tamang sakay ka lang pala eh.
Hindi ka nag...
Buti hindi.
Ano daw?
Na-flat yung...
Magkano halo-halo?
thirty.
Ilan?
Isa.
one thirty.
Eh, buti hindi na-flat yung gulong ng eroplano na yun. Ano bang eroplano yun?
Cebu Pacific.
Yung Pacific? Ah, malaki gulong. Akala ko yung Air Asia. Ah, yung ano yung Asialink ba yun? Ano pasalubong mo naman?
Nandun po sa bahay.
Okay.
Nandun lang kami sa last. Seven lang kami tumupad mga awit.
Bakit?
Ewan ko sa kanila na mm, Sabado na madaling araw.
Sabado? Baka...
Ewan ko.
Ang daming absent. Ang daming nag-outing siguro.
Gulat ako eh. Nagpip natama ngiti-ngiti pa ako dito. Nagpipicture ako. May umaangat na camera dun oh.
Dapat ay bakal dyan.
Si, si Kuya Eddie gumanon pa eh. Pagsilip niya, nakatitig na ako sa kanya. <laughs> Ano?
Hindi siya pantay. Oh my God.
Wala tayo, pre?
Nag-A S M R po tayo pero walang mic. Naririnig ba tayo dyan?
Ayoko nang tawagan ng...
Papasok ka sa Sabado?
Pasok kami si Ken pati si Bagbag.
Tignan mo o ano oras ka aalis. May pasok din sa Ate Princess eh.
Kaya nga, sabi nga namin, sasabay na kami sa amin.
Sabay-sabay tayo.
Anong ano oras tayo alis?
Ano ko? Gusto ko alas tres.
Pasok pala tayo. One naman, be. Para maawa ka naman sa saya natin.
Para mamatay ako sa init. Ewan ko lang kung papasok ako kasi sasamba ako ng umaga eh.
Ano oras?
Tingin nga pera, te.
Sabado. <gasps> May tupad ka!
five thirty pala yung pasok namin. Tapos yung tupad ko Sabado na umaga.
Paano ka?
No, mama, may pasok kami Sabado.
Di talaga ako papasok. Huwag na tayo pumasok!
Hindi din ako papasok eh. <laughs>
Magbabas ka? Basta tayo una, tapos pauwi kay Ate Princess.
Basta kayo.
Yan tayo eh.
<laughs> Ge, basta tayo.
Ayaw. Ayaw na ayaw sa init eh.
<laughs>
Sayang Calatagan ngayon, ano?
Opo.
Sarap sana.
Ito na yung Calatagan.
Miss ko na din lumubog sa ano.
Me, takot ka nga bumitaw sa... <laughs> Di makabitaw, meron na nga ano, life vest.
Sorry ah. Ayoko kasi malunod eh.
Sorry lang naman yun sa atin.
Cute niyan, bro.
Wala ba sila dyan? Mama. Sarap ng buhay ng tambay. Swimming na yata ito sa amin. Swimming yata siguro. Wala akong kaya maglaro niyan. Billiard sana. Sa akin mga ganyan, di, di ako na, na di ako na-enjoy yan.
Pabili tayo ng saucer.
Billiard.
Cookies and cream.
Pag ganyan, di ako na, ano, ah, di ko na-appreciate yan.
Strawberry. Isa lang ta.
Wala kasing ano yan eh, walang pintos, wala kang ano, preparation. Taas, sige ka lang. <laughs> Si Cos, Cosmetic, si Cos. Init pa rin, oh. Wala pa. Pa nawawala yung araw ba?
Summer.
Ah, meron na!
Summer. Ma- basta mainit.
Ba balita ko maliligo, mag-swimming daw kayo.
Yeah.
Sa, kailan bukas?
Bukas. Yeah.
Bakit? Wala bang pasok bukas?
Wala.
Summer?
Hindi ko alam. Basta mainit.
Init?
Mas masarap nga araw-araw mag maligo.
Swimming? Oo nga.
Init.
Yan nga ang alam ko rin eh.
Init, init.
Dapat araw-araw na swimming.
Init, init eh.
Sumama kahapon. Swing! Magdalaw na naman si Marilyn.
Again.
Ano na naman sa Marilyn sa dalaw.
Beat yan, Doy? Hindi beat.
Hindi. Puro tito eh.
Ay, forty. forty-five. Pangilan na yan anak mo, Doy?
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
May takit ako again.
Talaga?
May takit ako again eh.
Ay.
Nag-swimming lang kanina.
Ang gandang upo mo dyan, ah. Ba't may takit ka again? Ba't ka nagtatakit again? Nang ginawa mo kasi. Baka kumain ka ng halo-halo.
Pwede naman sa kanya yun.
Bawal sa'yo yung halo-halo eh.
Hindi eh, hindi ako eh.
Ha?
Hindi ako yun.
Ikaw yun?
At si Ate Dia yun.
Yo!
Ikaw pala yung salarin.
Ala, ba't ako?
Eh, sabi niya ito oh. Sabi niya oh, narinig ko.
Siya lang kumakain mag-isa niya. Nangihingi niya si Mama Tay. Nangihingi siya kay Mama Tay.
Oh. Hindi raw siya.
Ba, ikaw yon?